Man kagapuyo ron? Na kay balay dire.
Ah, na, wala.
Aw anhara ka diha puyo.
Buhay ko, ikaw ang bukas.
Imo nang sin tay.
Ha?
Imo nang sin.
Dili.
Ha?
Ipakarga rin ako.
Karga na nimo?
Oh, ato ni sa ako sa open.
Ah, pila po'y kita nimo tayo sa kadlaw?
Ah, say, zero.
Ha?
<laughs> Say, zero. Tagnar.
Daplin sa gamay tayo, daplin. Dito ra lang siguro, wa may adire na lang. Diara na, pwede ra na. Pwede kay asawa.
Ay, ako nga daw, ang gulang kayo.
Pila edad nimo?
setenta.
twenty na ka?
Ah, setenta na ko. singkwenta y tres kong tao.
Ah, pila pila may income nimo kada adlaw day?
Mo, income ko diha nga usahay. Kagkuan dos, kay wala.
<laughs> Yan sa may magkaon og wala.
Ano, mga tag tunay akong kanang anak na ko ba?
Ah.
Ay, na, nakakaon na ka. Nako. Ah, sa kaon walay kwarta. Inyo. Oh. No, kay kuan eh. Kuan nga pakamatay ka diha. Kaya,
Eh, ning kamo to na kuan pa lagi na ba kay kibuhi nga seventy na may imong edad.
<laughs>
Ning kamo seventy na imong edad ning kamo gyapon.
ha? Ah, ikaw dugay nga nga. Murag ko kalihok naman ta.
Ah, sige tanya kay ara magang kabutan kayo.
Oh.
Hatagan nga na kog bugas tay. Dali. Ah, hindi. Ah.
Salamat ha.
Hmm. Tingalan nimo tay?
Ah, tito ko. Ah, Duron niya.
Tito Doronya, Tito Doronya, taga dire ra po ka?
Oo. Dili, tiga South ko.
At taga South ka, ngabot na lagi ka dire.
Oh, namdaga mga kaliwat ko dire.
Ah.
Kami ako, ako dire, dire. Oh, kon ko start ko sa ako ang igagaw at sila ha.
So asa man kagapuyo ron? Na kay balay dire.
Ah, na, wala, wala.
Aw anhara ka diha puyo.
Ano ko diha, ang ikaw.
Anhara ka puyo speaker di nimo? Anhara ka matug ni kagabi.
Oh, ano si. Oh, ako ang sinina to sa akong igagaw.
Ah.
<laughs>
Oh, mabangga ka tayo. Hydro ba? Sige tay, ayo ayo ha.
Ah, sige.
Hmm.